Happy New Year!
Happy New Year!
Happy New Year!
Happy New Year! Mm.
Mm.
Happy New Year, guys!
Happy New Year!
Ito namin, guys. So, Happy New Year po sa inyong lahat. So, dito tayo sa bahay ni Ninang. Ninang Daisy. Happy New Year po sa inyong lahat dyan, Ninang. At sa aking mga pamilya. Happy New Year and Merry Christmas. <laughs> So, ayan po ay dito kami ng aking asawa sa bahay ng aming ninang na mabait, si Ninang Daisy. So ayan, shout out sa inyo ni Ninong Ayos. So countdown na po tayo. Uh, malapit na po mag twelve o'clock ng gabi. So, New Year!
Happy New Year!
Happy New Year everyone! So wala pang nagpuputukan dito sa ano.
Walang nagpuputukan dito.
Uh, bawal dito.
Bawal naman kasi dito.
So Happy New Year po sa lahat ng ating mga kapamilya dyan.
Ayun na, let's go si Dade.
Kapuso ka man o kapamilya.
Happy New Year, Dade!
Happy New Year everyone! Sa ating mga kapamilya dyan, kapuso ka man o kapamilya. Happy New Year everyone! So nabati nyo na ba ang lahat? So Happy New Year po sa lahat ng ating mga kapamilya, kaibigan, kasama sa trabaho, at mga ating mga mahal sa buhay.
Diyos ko!
Tingnan ko nga itong ano.
Ang sarap nung paa ng manok.
Malasa, no? Ano ba pinapakulo niyo dito?
Mm. Ewan ko ba anong pinaggagawa-gawa ni kuya mo?
Tingnan ko nga itong...
Sarap nga eh. Tikman mo yung hipon. Mm.
So Happy New Year guys! Happy New Year everyone!
Happy New Year! Daddy. Diyos ko!
Tingnan ko nga itong ano.
Ang sarap nung paa ng manok.
Malasa, no? Ano ba pinapakulo niyo dito?
Mm. Ewan ko ba anong pinaggagawa-gawa ni kuya mo?
Tingnan ko nga itong...
Sarap nga eh.
Tikman mo yung hipon. Mm.